Hi mga kabayan, kumusta po kayong lahat? Maraming salamat sa mga shares, sa mga comments. Thank you, hindi ko na po kayo lahat ma-replyan kasi sa dami. Thank you po. Mamaya po, mag-announce na po ako ng isang mananalo sa ating Balikbayan Box. Ngayon, nag-aantay kami kay Daddy Kano, mag-ano, grocery kami kay naubos na yung ano namin, pagkain sa bahay kay kinuha ko. Ilagay ko sa Balikbayan Box yung ibang ano, grocery namin. Kaya wala naman akong pambili. Dito na lang yung grocery sa bahay yung iba. Tingnan nyo mga kabayan, oh. Ayan mga kabayan, empty na. Wala nang ano, laman. Kahit dyan wala nang laman. Lang na lang yung itlog, kunin ko rin. Baka pagdating sa Pilipinas yung itlog pisana. <laughs> Makulimlim pa naman ang panahon mga kabayan, oh, ang lamig. Wala pa si Daddy Kano, kaya antayan muna natin. Tapos mag-ano tayo sa shopping mga kabayan. Yan si boss, masyadong busy kakanood. Dito ka, sabihin mo na.
Hi, I'm Dexter. Look at the pen, but some water.
<laughs> Ayan naman yung isa. Samahan nyo kami mga kabayan mag-shopping. Parating na siya. Bye for now. Thank you for watching. Huwag nyo pong kalimutan share at follow nyo po para makasali kayo sa ating Balikbayan Box. Follow nyo rin po ako sa aking YouTube channel. Thank you. Bye!